So ayun nga, malas-malas nga sa uwian dahil tag-ulan. So ayun guys, may kulog-kulog pa, may kidlat-kidlat pang nagaganap dahil ang lakas ng ulan. So ayun guys, traffic na naman, palibhasa, okay lang yan. So ayun guys, dahil di naman tayo mahilig magsakay-sakay ng jeep, so ang everyday, every night, ano natin routine is maglakad pa uwi. So tingnan mo naman ang highway is siksikan, bumper to bumper ang ating sasakyan for today dahil nga Majulanes. So, meron pa nga dyan na aksidente dahil nga sa dulas ng kalsada. So, ayun guys, naglalakad kami with my Tropa Pips workers. Ayan, Sir Inday mong Rafael na napakaganda, napaka-sexy, napakapitit ng katawan. Wala akong masabi. Hindi nag-iisang putochi ng Ever Commonwealth, Chinky. And then si Mother Earth nasa likod, di ko makita kasi nakapayong lahat. Ayun guys. So habang naglalakad, nagchichismisan kung nakarami ba today. <laughs> So ayun guys, ang hindi Rapa mo, daming dinadaldal, oh, ang potochi mo. So ayun guys, habang naglalakad, Saint Peter. So nagyayaya sila daw na kumain kami doon sa lagi naming kinakainan. So tamang lakad-lakad habang maulan. Basa na ang sapatos ni Bakla. So ayun, mapapadaan tayo dito sa aming laging kinakainan guys. Dito lang yan yon, walang iba sa... Check natin guys kung saan tayo <laughs> kakain talaga. Kasi itong si Inday Morapa gusto pa ng sa iba kumain, charis. Actually guys, this is Jonabell Magro Lim, ang Pwetmalu ng bayan. So ayun guys nga, mababa na kami dito sa building na to. Kasi andun yung mga kainan sa baba. Yan oh. So ayun guys, medyo madulas ang daan. Rapa, humingat ka kasi ang laki-laki mong tao. <laughs> So ayun guys, pababa na lang kami. Kasi kakainan na namin yung kinakainan namin lagi. As usual, alam niyo ano guys, yung Uncle John. So yun guys, dahan-dahan lang kasi sobrang dulas ng daan. So, may mga kasalubong pa tayong may mga bit-bit na bakal. So, chong chong, di ba? So ayun guys, dito yan sa Uncle John, kung saan lagi kami kumakain. So dahil maulan, iwan muna natin ang ating mga payong. So ayun guys, mag-order na kami. So walang tao, kami lang talaga. Kasi Majulanes. So ayun, ang mga paborito dito is bangus stick ang kinakain ko lagi with matching soft drinks. Soft drinks. Hindi pala siya soft drinks guys, kasi ayoko ng soft drinks. Sido. Yan ang paborito natin. Sido apple. Yan. So kay Mami Jo, ano kaya binitbit nito? Siguro ano sa kanya, soft drinks.
So ayun guys, mag-order na tayo. Si Kuya nagkukwento about dun sa unit na binili niya dati. Tapos bibili na naman siya ng bagong unit. Upgrade daw, mag-upgrade daw siya si Kuya, sabi niya. Hindi daw siya nakakatanong sa ever kasi nga nahihiya daw siya kasi wala pa siya pambili. Pero mag-upgrade daw siya. So ayun guys, yung in-order ko, yung bangus steak. Yummy! Paborito ko yan. Yung si Mother Joe, ayun naman si Mommy Joe is one piece chicken with soft drinks with gravy. Ang paborito niya talaga yan. Mahilig talaga yan si Mother ng chicken. Favorite niya yan. Kahit sa Jollibee, ang in-order niya lagi is dalawa-dalawang chicken. So ayun guys, mabilis ang kain muna tayo. Ang hindi mo rapat, tingnan mo. Harang na harang sa camera. Tingnan mo, di ba? Hindi siya kasya, malaki siya eh. Char! <laughs> So ayun guys, mabilis ang kain lang muna tayo para busog agad. So habang nagkumakain nga kami guys, tamang chismisan, tamang kwentuhan sa mga buhay-buhay araw-araw. Para daw naman daw, di ba? Kasi magkakaiba kasi kami ng pwesto. Isa lang may-ari ng pwesto namin, pero magkakaiba ang pwesto kami. Sa kabilang pwesto, sa kabilang pwesto, siyempre sa kabilang pwesto. Marami kasi ang pwesto. <laughs> So ayun guys, tapos na agad kami kumain. So gora na agad umpauwi kasi nga baka biglang bumuhos na naman ang malakas na Julanes. Ang mother mo busog. Ang rapa mo ganun pa rin naman kasi malaki naman siya. Hindi halata na busog kasi nga Mondragon, malaki. Ay siya, malaki siya eh. Oh, di ba? Hindi halata na busog. Medyo busog na daw siya. Oh, habang naglalakad, or marampa pang bakla, kumisyembot-syembot mo. Akala mo, napakanipis. <laughs> Charot. Joke. So ayun guys, habang naglalakad tayo palabas, paakyat ng hagdan, maulan na naman sa labas. So, yun guys. Pauwi na tayo after ng work, maghapon, maggabi. So, uwi na naman tayo, papahinga saglit. So ayun guys, malakas pa rin talaga ang ulan, marami naglalakad. Oh, hindi, traffic pa rin. Kumain na kami lahat-lahat, traffic pa rin talaga. So marami talaga naglalakad pag itong oras kasi nga uwian. Lahat ng nagwo-work hanggang nine or ten yan, sabay-sabay mag-uwian. So mas marami talaga naglalakad pag itong oras. So nakakaano lang guys maglakad kasi safe kahit papano kasi marami kang kasabay. Sa awa naman ng Diyos, sa tagal kong maglakad, safe naman everyday. So, yun, guide naman tayo lagi ni Lord. So, ayun guys, ingat sa mga pauwi kasi nga sobrang maulan pa, madulas ang kalsada. So, ayun guys, nakasakay na ako ng taxikel pajuwi ng bahay. Si Manong di ko makita kasi super dilim. Hindi maulan, maambon. Ayun, kumikidlat-kidlat pa. Pauwi na tayo guys kasi kailangan na natin magpahinga kasi tomorrow is another day. Magtatrabaho na naman tayo. So ayun guys, finally, I'm home. Wow, fresh. Hindi halatang nabasa ang bayot. So ayun guys, bye-bye. Thank you so much for watching. Follow na po kayo, Jonabell Magrolin. I love you all, mga kapwet Malu. God bless. Ingat!